Para sa taong minamahal ko, maraming salamat dahil nanatili ka kung kailan kinailangan ko ng kasama. Kung masaya, at kung ramdam kong palagi akong mag-isa. Hindi man kayang bigkasin ng aking bibig ang pagpapasalamat ko sa iyo. At hindi man sapat ang salitang mahal kita para patunayan na ikaw lamang ang mahal ko ngayon at ang tanging iibigin ko. Mahirap makahanap ng taong handa akong piliin araw-araw. Ngunit, ikaw ay bigla na lamang dumating sa buhay ko. Dala-dala ang pagmamahal na inaakala kong hindi ko na mararamdaman pa. Kaya mahal, may mga araw na hindi tayo magkabati. Mga araw na mapapagod.